Noong unang panahon sa malamig na lupain ng Scandinavia, mayroong mga alamat tungkol sa isang kakaibang uri ng helmet na tinatawag na Sumpang Viking Helmets. O yung mga helmet na ito ay ginawa hindi upang bigyan ng lakas ang mandirigma, kundi upang pahirapan sila sa kakaibang paraan. Ayon sa alamat, ang mga helmet na ito ay nilikha ng isang mahiwagang panday na kilala sa pangalang Eirik Malmadur. Si Eirik ay dating mandirigma na napuno ng galit sa mga kasama niyang mandarambong matapos siyang pagtaksilan at iwan sa larangan ng digmaan. Sa kanyang paghihiganti, gumawa siya ng mga helmet na may sumpa. Sino mang magsuot nito ay nagiging isang berserker, isang walang takot na mandirigma, ngunit may kapalit nagiging sobrang clumsy sila sa bawat galaw. Ginamit ni Eirik ang isang lihim na metal na tinatawag na Jarnsvart, na sinasabing hinaluan niya ng dugo ng mga troll. Habang hinuhubog niya ang helmet, nagbitiw siya ng mga sumpang pananalita, naglalagay ng galit at poot sa bawat pyesa. Sa anyo, magaganda ang helmet, makintab, may ukit ng mga runa at tila nagtataglay ng kapangyarihan. Ngunit sa sandaling isuot ito, ang sinumang mandirigma ay nawawalan ng balanse, nahuhulog ang kanilang mga sandata at kahit sa gitna ng labanan, bigla na lang silang natutumba o nadadapa. Si Bjorn ay isang kilalang mandirigma sa kanyang nayon, kilala sa kanyang tapang at lakas. Isang araw, nahanap niya ang isang kakaibang helmet sa isang abandonadong kuweba. Kahit na binabalaan siya ng mga matatanda sa kanilang nayon, sinuot niya ito. Naisip na magiging mas makapangyarihan siya sa digmaan. Sa una, naramdaman ni Bjorn ang kakaibang sigla sa kanyang katawan. Ang kanyang pandinig ay naging mas matalas. At pas parang mas mabilis ang kanyang kilos. Ngunit nang magsimula ang labanan, naramdaman niya ang sumpa ng helmet. Ang kanyang espada ay dumulas mula sa kanyang kamay at nang sumubok siyang umatake, nadapa siya sa sariling paa. Ang mga kaaway niya ay nagtawanan habang siya ay patuloy na nabubulilyaso sa bawat kilos. Ngunit sa gitna ng kanyang kahihiyan, may kakaibang nangyari. Habang natutumba si Bjorn, nasisipa niya ang mga kalaban. Ang kanyang mga maling galaw ay nagiging aksidenteng tama sa mga kaaway. Bagamat mukhang katawa-tawa, nanalo siya sa labanan. Sinimulan siyang tawaging Bjorn ang Clumsy Berserker.
Naging usap-usapan sa buong lupain ang tungkol sa helmet na ito. Maraming mandirigma ang nagnanais na makahanap ng isa, hindi dahil sa kanilang kakayahan kundi sa kakaibang reputation na dala ng pagsusuot nito. Ang iba ay naghanap ng helmet upang gamitin sa kanilang mga kaaway, sinusubukan itong ipasok bilang regalong pandigma. Sa paglipas ng panahon, ang mga helmet ay naging simbolo ng kabalintunaan sa digmaan. Habang ito'y nagbibigay ng kakaibang lakas, ito rin ang nagdudulot ng kahinaan. Maraming digmaan ang naging komedya dahil sa helmet na ito, ngunit may mga naniniwala na ito'y bahagi ng plano ni Erikang magdala ng katatawanan at kahihiyan sa mga mandirigma na puno ng kayabangan. Isang araw, isang grupo ng mga mandirigma ang nagkaisa upang hanapin si Eirik Malmadur. Gusto nilang wakasan ang sumpa ng kanyang mga helmet. Natagpuan nila siya sa isang liblib na lugar kung saan siya patuloy na gumagawa ng mga sumpang gamit. Sa labanan, si sinuot nila ang mga helmet na ginawa ni Eirik, ngunit hindi nila inasahan ang kanilang magiging kahihinatnan. Sa halip na talunin si Eirik, ang kanilang pagkakabulilyaso ay nagdulot ng aksidenteng sunog na tumupok sa buong lugar kasama si Eirik. Mula noon, wala nang nadagdag na mga sumpang helmet. Ang alamat ng sumpang Viking helmets ay patuloy na isinasalaysay sa mga salinlahi. Itinuro nito na ang kapangyarihan na hindi ginagamit ng maayos ay maaaring magdulot ng kahihiyan. Ang tapang at lakas ay hindi lamang nasusukat sa kakayahan, kundi sa katalinuhan at tamang kilos. Bagamat bihira nang makita ang mga helmet, sinasabing may mga nalalabing piraso nito na nakatago sa ilalim ng lupa, naghihintay ng susunod na magsusugal sa kanilang kapalaran.